Hi, so next episode natin ngayon, ang question galing kay Giovanni Alco. Paano po ba ma-maintain yung level of excitement ng mga taong na-close deal sa business mo? Okay. Paano nga ma-maintain? It all boils down to yung very basic is yung pagpa-follow up. Kasi every time nagpa-follow up ka, na-update sila sa mga ginagawa mo. Ayun ang kailangan mo gawin, i-update sila. Follow up mo sila about sa mga bagong products. Follow up mo din sila, i-promote mo yung kung may OPP, kung may NDO, kung may events, kung may bagong nilaunch na magandang produkto, may magandang update sa marketing plan, or may binuksan na lugar or bagong BCO, or if merong mga seminar sa iba't ibang area. Okay? So, ayun lang yung mga kailangan mo tandaan kapag gusto mo maintain level of excitement. And of course, syempre, if meron kang Facebook, dapat constantly active yung activities mo. If may mga nagsisign up na bagong members, may mga OPP ka, may mga training ka, mga NDO ka, or meron kang ma-attenda na mga special events or yung upline mo within your area, ipamit mo siya para of course, ganahan siya. Saka importante din yun, yung sa mga ma'am. Kasi pag nagmamam ka, tapos pinapamam mo siya, diba tumatambay kayo sa office, meron kayo centering day, importante yun. Meron kayo dapat centering. Yung mga grupo nandun, pinapakilala mo siya sa mga top earners ng grupo nyo, top earners na mga kakilala mo, mga kaibigan mo. Pag nangyayari kasi yun, yung experience nila, nalalaman din nung kakilala mo, and then lalo sila na-excite. Lalo sa mga bagong pay-in o bagong mga kumita. Pag pinakilala mo sa kanila, na-excite sila lalo kasi narinig nila may stories, mga struggles, challenges, mga success. So, ayun yung mga pwede kong maituro sa'yo na paano ma-maintain level excitement. And siguro personally, para ma-maintain level of excitement, yung you must have a dream. Yung dream na yun na lagi mo naiisip, lagi mo nakikita, at pinapanaywain mo rin sa kanya. Kasi importante din pag may mga goals eh. Pag may goals ka, kahit yung mga simpleng makakuha ng phone, kumita ng 10,000, 100,000, makabili ng sasakyan, ng bahay. Yung mga goals na yun, it keeps you excited para makuha mo yun eh. Alam mo yung feeling na gusto mong makabili ng bagong t-shirt, ng bagong phone nung bata ka siguro, o nung mga panahon na gusto mong may iniipon ka para may mabili mo yun. Ayun yung feeling na excitement dapat lagi mo mini-maintain. Kasi pag na-maintain mo yun, ginaganahan ka eh, ginagawa yung ginagawa mo. And of course, yung tatandaan mo lagi yung bakit mo to ginagawa? Why? It's because kapag alam mo bakit to ginagawa, lagi ka ma-excite eh. If ever malobat ka man or ma-discourage ka or Mawalan ka na ng gana. Pag naalala mo yung why mo, parang, uy, gising na ako ulit. Diba? Hataw na uli, excited na lang uli. So, yun lang. I know marami ka natutunan dito sa short clip na to. Make sure i-apply mo siya. So, this is Marco Mallari, Beyond Networking. Bye!